So, Starkada, testing na natin. Yan. Kasi dito madalas hindi natin maabot pag in-sprayan po natin ng W40. Ngayon, si Koby na po ang pang-spray natin. Good day po sa inyong lahat, Starkada natin dyan. Ayan, welcome sa M1 Star DannyTV. Ayan guys, favor lang po kung hindi ka pa po nakapag-subscribe kay M1 Star DannyTV, mangyaring pindutin mo na yung subscribe button na yan. <laughs> At huwag mo na rin kalimutan i-hit yung bell icon para lagi ka pong ma-update pag may bago akong video na i-upload. Ayan, and for today's video guys, i-unboxing natin itong na-order ko kay TikTok ito. <laughs> Ito. Ayan. Ito po. So bago po natin ito i-unboxing, ay may clean intro muna. So ito na nga, Starkada, ayan. <laughs> Ito po yung na-order natin kay TikTok. Na-order natin to ay pangtanggal sa mga kalawang. Oh.
Paano masabi?
Kasi yung mot-mot natin ay siyempre yung kadena minsan pag nauulanan yan o nababasa ay kinakalawang, o yung mga ibang parts ng motor na madaling kalawangin. Yan. Kaya napabili po tayo ng ganito. So bubuksan natin kung ito po ay legit. Alam nyo naman, no? Kahit sa ang online ay merong mga scammer na ang ipapadala nila ay hindi yung item na in-order mo, kundi papel o bato yung ilalagay <laughs> o kung ano-anong bagay. Yan. So iwas-iwas po tayo doon.
Hindi totoo yan.
Kaya piliin po natin yung mga legit po na seller. Ayan. So without further ado, ito na, bubuksan ko na. Oh, wala akong cutter. <laughs> Ganito na lang. Ayan. Isa na lang natin. Oh. Starkada, ito ay nagkakahalaga po ng 104 at ang kanyang shipping fee ay 38 pesos. Hindi ako familiar masyado dito sa brand na to. So, ayan. Thank you sa nag-deliver at naka-bubble wrap talaga, balot na balot at safe na safe.
Paano masabi?
At tayong cutter eh, kasi nawawala, <laughs> hindi ko mahanap. <laughs> Ito muna. No? Hirap pa naman.
Sirain na natin itong bubble wrap. So, ganun po kasi yung sealer na napag-orderan natin. Ah, ito pala guys. Ayan. Ang brand na ito ay Koby. Ayan, si Kobe Bryant ba? <laughs> Ayan, yung mga Kobe Bryant. Ayan. Naalala ko tuloy, no? Ayan. Koby. Ayan, si Koby. De-rust Lubricating Spray. Ayan. So, meron na rin siyang parang maliit, no? Maliit na straw, no? Para extension dito, no? At para maabot yung mga gusto nating isprayan. Ayan. Koby Love Car Life. De-rust Lubricating Spray cleans and protects, stops squeaks, drives out moisture. Ayan. Hindi na natin mabasahin yung iba pang ano dyan, no? Ayan, ito yung kanyang product features. Babasahin na lang natin. <laughs> Okay na ang bumasa nito. Meron din siyang use instruction at precautions and use can treatment. Ayan. So, meron naman siyang guide dito kung paano po natin siya gamitin, kung saan po natin siya pwedeng gamitin. So, new technology. Ayan. Ha? Ito na ba ang tatalo kay W40? WD40. <laughs> Si Koby. Ayan, pangmalakasan to ha.
Hindi totoo yan.
Check natin. Mamaya walang laman. <laughs> Ayan. So, titesting natin ha, kung may lalabas. Oh! Legit guys, may lumabas. <laughs> So, ito tatanggalin na natin, no? Ayan, nakalagay dyan sticker, no? Itong extension niya. Maliit na straw. Then, papasok natin dito yan. Ayan, papasok natin dyan. Ayan. Para yung mga hindi natin maabot na gusto nating sprayan ay maabot po nito sa pamamagitan po ng itong maliit na straw. Ayan. Kaya example na lang, no?
Ito. Ito kasi kinakalawang na, oh. Hindi ko pa napapalitan, oh. Nilagyan ko lang ng duct tape. So may kalawang siya, no? So i-sprayan po natin yan. Yan. Yun. Yun po yung purpose nitong product na to. Si Koby, ha? Para sa kalawang. Yan. And may mga drawing naman po kung may mga drawing siya yan na nakalagay, no, kung saan pwede natin siyang gamitin.
Oh my God! Wow!
Mapa-bike, no? Mapa kotse, oh, pati ano, barko. <laughs> Lahat, basta lahat ng klaseng kinakalawang na bagay ay pwedeng pwede kay Koby. Si Koby De-Rust Lubricating Spray ay mabibili po natin o maabil natin sa TikTok Shop, no, sa TikTok Shop na 104 lamang ito. Siyempre, hindi siya free shipping. Meron siyang shipping fee na 30 pesos. So, hindi naman na po yun masama para sa mga nagdi-deliver ng produkto. So, di ba? So, minsan naman may promo naman sila, di ba? Kung matsambahan natin na free shipping, edi good. Mas maganda yun. Siyempre, hanap buhay. <laughs> Wala namang free shipping fee na talo ang nagninegosyo, di ba? So, kailangan balancing lang. Siguro, kung may time silang mag-promo, eh baka yun ang pinaka promo nila, ang shipping fee ay libre. <laughs> So, ngayon, ang na-order natin ay hindi free shipping fee. So, hindi na yan mabigat sa bulsa yung 30 pesos. At least, ayan, masusubukan natin itong quality ni Koby. Ayan. Kung ito na ba ang tatalo kay WD-40. Joke lang ha, joke lang. <laughs> W40. Baka yung mga gumakapit ng W40 ay mainis sa akin. Huwag po. Dahil ako ay user din ng WD-40. Ayan. So, titesting lang natin tong brand na to kung talagang siya ay Reliable na talagang makakatanggal ng kalawang, lalong-lalo na yung mga matatagal ng kinalawang. Sus, padlock. <laughs> Ayan. Karamihan padlock, diba? Pag matagal na ay kakalawangin talaga yan pag na-stuck.
Di totoo yan.
So, malaking bagay ito po guys kasi meron tayong service na motor at hindi natin maiwasan na pag nababasa ng ulan, yung ibang parts nito ay talagang kinakalawang, lalo yung tornilyo. Ayan. So, thank you, thank you Koby, at nagpakilala ka sa akin. Ayan. So, Star Ka, testing natin. Ayan. Kasi dito madalas hindi natin maabot. Pag in-sprayan po natin ng W40. Ngayon, si Koby na po ang pang-spray natin. Ayan, lakas po ng pressure. <laughs> Mga kalawang. Para hindi po kalawangin. Ayan. Lakas ng pressure niya. Ano, mga kalawang guys.
Oo.
So, guys, kung nagustuhan mo itong video na to, ay mangyaring i-share mo naman sa iyong social media. Ayan. Libre po <laughs> mag-share, siyempre, di ba? Ayan. At libre din ang magpa-shoutout. Kaya mag-comment ka na lang dyan para ma-shoutout ka sa next video ni M1 Star Danny TV. Ayan. So, thank you so much. Sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, ayan, mag-subscribe na po kayo dahil meron tayong paparating na paraffle. Ayan. Thank you so much. At bago po natin tapusin ito, ayan, click mo na yung bell notification ha, para lagi ka pong ma-update pag may bago akong video na i-upload. Mag-subscribe ka na. Keep on smiling and keep on shining, and God bless all. Bye-bye!